Hatulan niyo kami bayan, mga katagang naririnig natin sa panahong nangangampanya na po ang mga kandidato para sa halalan o sa eleksyon. Hindi lang yan ang maririnig, maging ang mga sinasabi ng mga umuusig sa Iglesia ni Cristo. Ano po ang kanilang sinasabi? Wala raw kaming kalayaan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Maging sa pagboto. Totoo po ba yan? Hindi po. Sino ba ang tunay na malaya kung Biblia ang magsasalita? Ang tunay na malaya po ay yung malaya na sa kasalanan o napatawad na sa kasalanan. Sino ang napatawad na sa kasalanan na siyang tunay na malaya? Yung tinubos ng Panginoong Hesukristo ng kanyang napakahalagang dugo. Bakit po? Sapagkat maliban po sa pagkabuhos ng dugo ay walang kapatawaran. Alin ang tinubos ng dugo ng Panginoong Hesukristo? Ang Iglesia ni Cristo. Malinaw po na nakasulat yan sa Biblia. Ang Iglesia ni Cristo, malaya na sa kasalanan. Napatawad na, tinubos na sa pagkakasala. Sila po, o ang Iglesia ni Cristo, ang tunay na malaya na sinasabi ng Biblia. Bakit naman maging sa pagboto ay hindi kami kanya-kanya? Hindi kami kanya-kanyang pagpili ng iboboto. Sunod-sunuran daw kami. Una, hindi po kami sunod-sunuran. Bakit hindi kami sunod-sunuran? Dahil alam namin kung ano po ang aming sinusunod. Pangalawa, kung kanya-kanya kaming pagpili ay magbubunga po ng pagkakabahabahagi na ayaw na ayaw ng Panginoon Diyos. Galit na galit ang Panginoon Diyos sa pagkakabahabahagi o pagkakampi-kampi. Ang sabi sa Biblia, ang, pag, ang pagkakampi-kampi ay pagtalikod sa mga aral ng Panginoon Diyos. Ang sabi pa, iwasan ninyo sila. Iwasan ninyo sila. Napakabigat na kasalanan po ang pagkakampi-kampi, ang pagkakawatak-watak, ang pagkakakanya-kanya.
Bakit? Bakit malaking kasalanan? Sabi sa Biblia, iwasan ninyo sila. Hindi sila dapat samahan. Pina- pinaiwasan po ng Panginoon Diyos. Kaya kami pong mga Iglesia ni Cristo ay hindi kami kanya-kanya. Hindi kanya-kanya sa pagboto o pagpili ng iboboto ang Iglesia ni Cristo. Ang pagkakaisa po ba sa paghatol o pagboto ay nasa Biblia? Nasa Biblia po. Napakaliwanag ng nakasulat sa Biblia na patuloy naming sinusunod. Ano po ang sabi sa Biblia? Magkaroon lamang kayo ng iisang pag-iisip at isang paghatol. Ang paghatol ay yan po ang pagboto. Kaya sabi ng mga nangangampanya, mga kandidato sa halalan, hatulan ninyo kami bayan. Dahil yung pagboto ay paghatol. Yan po ang sinasabi ng Biblia. Magkaroon lamang ng isang pag-iisip at isang paghatol. Kaya, pag narinig namin ang pasya ng pamamahala, ay tuwang-tuwa kami. Maligayang maligaya. Bakit po? Dahil matutupad na naming mangkanib sa Iglesia ni Cristo ang pagkakaisa sa pag-iisip at paghatol. Nautos ng Panginoon Diyos na aming pinaglilingkuran at sinasamba. Sa Panginoon Diyos po ang kapurihan.